Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at di pa nakafollow sa aking YouTube at di pa nakafollow din sa aking Facebook page, ayun, subscribe na aking YouTube, follow din my Facebook page. So for today's vlog mga buddy, ay magtanim tayo ng mais. So ayan, na ang ating field, ready to plant na ito mga buddy. Tapos na itong i-cultivate. Ayan, kitang-kita nyo naman, durog na durog yung lupa. At saka hinaro ng kalabaw para dyan sa gitna yung tamnan ng mais. So ito yung ating mga model buddy. Ayan, napaganda mga model. Sila yung ating tagatanim. Ayun, yung model sa Kabangkalan, Sitio San Miguel, Barangay Kabangkalan. Ayan, sila yung tagatanim dito buddy. So yung variety natin nga tinanim dito buddy ay ano lang, native. Native na variety lang. So at saka inalalayan din namin ng abono buddy. So yung gamit naming abono dito buddy is complete 14. So napaganda yan buddy. Lalong lalo na sa mga mais na ganito pa lang. Need talaga yan buddy. So ito yung agis sa daro. So, diyan nila itatanim yung mais, no. Ang pagitan naman ng pagtanim ng mais, mga 8 inches siguro or 6 inches. So ganyan lang yung pagitan niya, hindi ganong ka lapad lang, hindi ganong kalapad. So ganyan lang. Napakasimple lang buddy. So ang paggamit ng kalabaw dyan buddy ay dapat yung marunong na, may experience ano, kasi pag hindi eksperyensyado buddy ay kapag ay nagsurko na tayo, yung surko yung tawag sa amin, yung pagweed dito sa mga tanim na ganito, mga mais, balanghoy. So pag surko buddy, para mawalang damo, hindi mahirapan yung tag ano ng kalabaw. So dapat experience farmer yung nag-cultivate dito, no. Ayan, si Robot. So siya yung taga ano sa sabwag ng abono. So yung timing ba di sa pagtanim ng mais, kahit anong mais, klaseng mais, ganyan, or balanghoy, ay ganito nga season. Yung mainit siya, straight init, mga 3 months to 4 months, ganyan. Tapos inulan. So yan yung pinakamagandang timing sa pagtanim ng mais. Isa talaga yon sa inyong tandaan kapag ay nagtanim tayo, kahit ano, hindi lang sa mais, kahit anong tanim, mapa-vegetables ba yan, rice farming, ganito talaga yung timing sa pagtanim. Kasi yung mga bakterya, yung mga virus na nandyan sa lupa, mga fungus, ay namamatay sila dahil sa init. At kapag ay kinultivate mo na, hinaro mo ng tractor, ay maalis sila sa init, no? So kung maalis na sila, napakaganda na yung quality ng lupa, maging pataba na sila sa lupa, no? So expected talaga na itong ating mais dito ba di ay maraming ani ito. Kasi ngayong season ay tinawag namin sa amin ay panuig. So ito yung pinaka the best na months na magtanim ng root crops. So ayan ba di.
Mga ano lang ito, 1 hectare. 1 hectare lang itong ating maisan. So hanggang doon sa may mahogany. Yan yung ating coverage ng ating maisan. Ayan, napakagandang investment nga pala nitong maisan, buddy. So sa mga OFW dyan, no, na nagbabalak na mag-farming, so ayaw na nila mag ibang bansa, ay I suggest na mag-farming kayo. So napakaganda nga business ito. Lalo na kung meron kayong alam sa pagkakalabaw, ay ganyan, mga basic farming skills lang, ay napaka-advantage na yan sa inyo. So ganyan na, ayan si Boss, ano, Boss, sino ba? Boss Ispep. So <laughs> siya yung nag-command sa ating kalabaw, no. Ayan yung dyan sa gitna, dyan itatanim yung mais. O, ganyan farming skills na pag-guide sa kalabaw buddy ay isa sa pinakamahalagang factor na dapat malaman sa ating mga magbabalak mag-farming. So dapat ay alam natin kung paano mag-operate, magpagana ng kabaw, kasi itong kalabaw ay katuwang talaga ito sa ating magsasaka. Sabi nila, ito ay farmer's best friend, itong kalabaw. So, napakahalaga na matutunan natin kung paano mag-command ng kalabaw, buddy. So, yung mga babae ay sila yung taga-tanim. At yung mga lalaki naman ay sila yung taga-sabwag ng abono. So, napakahalaga ba din, no, na mag-follow up kayo ng abono para tawag nito ay basal. So, para madali lang tumubo yung mga mais mo. So, inulan ito ng ano ba de, mga kahapon. So maganda na talaga ito tamnan. Tapos mag-ulan pa ng mga follow next week pa siguro mag-ulan, ay napakaganda ng resulta nito. Pero ang disadvantage naman nito ba di kapag ay ganito, ha, inulan ng malakas, ay maraming talagang uod. So yan yung disadvantage kapag ay maraming sige ng ulan. So yung kagandahan na minimize lang yung ulan, or hindi naman gaano ba di, pero mag-spray lang tayo ng insecticide. So yan lang yung importante dyan, insecticide lang para ma-minimize yung ano dito, ating mais, ating worms sa mga mais, no, mga insekto. So, madali lang naman patayin yung mga insekto na mais ba di, hindi katulad sa palay na or sa vegetables, mga talong nga halo-halo na makarami. Corn borers lang yung ano dito, pinaka-apektado na ano na peste sa dito sa ating maisan. So maiwasan yun ba de kung regular tayo na magweed. Ayun, surko. Yung ganina, sabi ko surko. Kasi yung maraming damo ang yung palayan ba de, dyan namamahay yung mga insekto. So ganyan yung ano no, technique dyan. So as much as possible ay walang damo sa iyong maisan. Ayan o, mga buddy. Ganyan lang yung ating tanim mo. Please keep on watching.
Ito, landong singkaw. Ana landong. Wa, hat, san. Anak ko. Ito, variety ano de? De? Ha? Bisaya variety ne? Native variety. Ah, same.
Puro.
Yung gamit nila mga idol na
Native pa takuro nga design.
Fertilizer. Simo? Buno sim. Perfect grow. Mo. <laughs> Misa man to nak. Nga mo. Bot, ano bot? Dapat dagkag tudling bot. Vlog din eh. Ha? Kitaan mo na pariner. Oh. <laughs> Ha? Native. Oh. Ah, grabe mang nanumag mais oh. Mo ni kuan ang sa mua. Pinagwapahang man farmers. Pili lang mo ani oh. <laughs> Pinigib? Magkuti din eh. Kuti. Tigib. Ah, di mas pilihan nga ni day. Aga pasagbot.
Lagi dili lagi og ilang. Bisa to gagawin ko ini si Ajen ko no matag kupad. Badaro man.
Ano sa kanaka?
Pugas mo kada, pugas ka na ato pikas doy. Dini re magbuko na na. Ato ka magpugas. Bumay pugas o dakan tubig ato. Pugas kag mais. Mais alay imo kay dagat naman sinigon. Nagmayabot ta.
Purma nimo ha. Yeah.
Ja, <laughs> Uye, uye.
Farmers come on. Uye.
Uye, uye.
Muna magtilaog ka di pohon.
<laughs> Ja.
Sura merkado.
Kisa may tigsuray kid oh.
Kami kami Ruel.
<laughs> Haruwelihin.
Bawal absent.
Oh, limbajang biryo sa una. So. Hey. Do. Taka baga. Hey. Right.
Play kuan boss, adlaw ning ni kabaw boss.
Utso. Adlaw. Primaro.
Ah.
Do.
Wa sa boy boy boy.
Ano?
Dahil absent na niya. Mo sa tutoy rin.
Pili.
Agas na mo huy.
Ha?
Ato na agas-agas na.
Aw.
Kana kana nag-ago nimo pa.
Mano kay mo lagi direct? Umay ba direct ba? Sigasa tubo.
Ah, unay. Puno taghan.
Dito da, dito. Ano mo okay?
<laughs> Sikat ni kuan. Dong, sikat juga dong.
Hello guys.
Hello guys.
Mana driver, drivers.
Ha? <laughs>
Asa taman doon?
Kaya na kita magidaruhan, boss. Abot.
Pinda ni doon, og gipalit.
Da tubig mo?
Ha? Ay ba, okay.
Tiil ra, ako kanang waray lakang. Oh, usa ni kadak-o ni kuana? Abot ka po ni iktarya wara tina. Kita na wara. Abot ba? Ato pa man dito no.
Abot siguro kay apil na basa.
Ah, oo, di na, hapit ng basak na.
Uwan ito, matubigan ng basa. Wa ang gid ko buho. Ano na? Abrihan.
Ni ari tam na yung mais noon kinabasa-basa. Sunguan gahapon.
Kay kita ko no i-vlog kay abot ko na sa Amerika.
<laughs> Tinuod bitaw i-vlog ni.
Abot mga bata ni mga
Ha?
Makita na na iskulihan mo tanaw.
Oo. Eh,
Kuup. Eh kabol, di ba hindi na tago na. Nang set kasi ba?
Malo kay ditso na, wala ilo-ilo ba?
Hindi na ang tao no. Data na lang. Kitaan kaya.
Ha? Mga noon. Naday po'y gabitay mo ba?
May bago nga kita.
Ah, ditso. Jaka ni mo kiitan. Hey. Oh, tarong ah. Eh, ga kuan na ba ni? Na.
Hello guys.
Hello guys.
Ipaihap po no ya. Og pila ko sila kabok.
Nakuha na ni Kuya Jig na. Haut ka do.
Asa ni patunaon, John?
Way ito na ay.
Dili apilo nagtanom.
O, di klase ron dong. Oh, ni klase. Puertos mo ah, eskwela.
Na po klase tunog.
Ah, closing na ron. Ah. Play da din jo.
15. Abo ko yung sapit mo.
15.
Parihan sila mo.
Nasa pungko?
15.
So ayan mga buddy, no. So ayan lang, napakasimple lang itong gawin, buddy. So dapat ay kailangan nila na tapusin ito ngayong araw kasi sa susunod meron naman tayong operation doon sa ating rice farming kasi nga ay umulan ay maganda na yan bungkalin yung lupa. So magdaro tayo, magland preparation tayo gamit yung kalabaw next vlog, buddy. So ito yung pinaka the best timing sa pag-farm. Ayan ba din, no? Ganyan lang, napakadali lang, napakadali lang itong gawin. Kayang-kaya nyo, buddy. Basta meron kayong tao na masasandalan nyo. Ayan. So ito yung ating bunggo, buddy. So hindi pa natin na karga na tanim yung ating dwarf coconut. Ayan. Hindi pa natin natanim itong mga dwarf coconut natin kasi ano pa, schedulean pa natin yan, buddy. So yan, buddy, ayan. Please comment down below kung meron kayong katanungan. See you in the next video, buddy. Bye-bye.